Okay, so ito pa rin yung topic natin kasi marami na yung issue, no, na porket nga peke daw tong produkto natin. So sa hindi pa nakakaalam, sixteen years na po sa market ang produkto, yung Quantuminplus namin, yung company. Alright? Now, kahapon, uh, actually hindi lang naman talaga kahapon umiinit ang ulo ko. Araw-araw po talaga, uh, medyo umiinit ang ulo ko sa ibang buyers or customers na nagme-message sa business page ko na kung saan ayon, peke daw ito, or uh, natatanggap nila, in order nila ay expired, okay? Tapos bakit daw hinayaan ng company na magbenta ng <laughs> hindi tunay or expired ang produkto? Actually, ito po, hindi po kagustuhan ng company, no? Hindi kagustuhan ng company, okay? Na magbenta ng hindi tunay at expired. Alright? Wala din silang alam niyan. Alright? Okay? So, ang may kagagawan niyan is yung talagang tarantadong tao. Okay? Yung gusto lang kumita ng pera, wala siyang pakialam kung nagbenta siya ng hindi totoo or expired ang product, basta lang kumita. Now, sa mga buyer na nakakabili ng hindi totoo or peke man na produkto or expired na, huwag nyo naman kaming sisihin, ha? Kasi unang-una, hindi kayo inun- inutusang bumili. Sino bang nagdedesisyon na bumili? Kung ikaw naman kasi matalino, ha? Ang produkto mo, binili mo sa palengke, tapos magrereklamo ka sa S M. Tama ba yun? Natural kung saan mo binili, doon ka magreklamo. Ang problema sa inyo, alam nyo kung saan nyo bumili, pero bakit kayo sa amin nagtatanong na hindi naman kayo nakabili sa amin? Tandaan ninyo, hindi lahat ng nakikita niyo sa social, sa social media ay totoo. At ako po, ang tagal ko na sa kumpanya, walang promo na sixty milliliters, one five, one five nine nine, or ano pang mga promo na yan. eleven years na ako sa company at isa ako sa speaker ng company. Alright? Ngayon, kung ikaw talaga sigurista at gusto mo talaga na genuine yung produkto mo, aba, huwag kang bumili sa promo. Ang gusto mo lang kasi, kaya ka nag, nagme-message sa mga staff, sa business page namin, because gusto mong ma-justify na legit yung promo kasi gusto mo talagang bumili ng promo. Desisyon mo yan, buyers eh.
Wag mong, wag niyong isisi sa amin. Wag niyong isisi sa iba yung nagbebenta ng legit na nakabili kayo ng expired. Kasi kayong nagdesisyong bumili. Ginusto niyo may promo, ginusto niyo magkalibre, inalukan kayo ng iba't ibang mga libreng product. Ginagrab nyo. Eh kung ikaw naman mag-isip ka. Ilang beses kami nagsabi na ito yung legit price ng legit product. Pinakinggan nyo ba? Hindi naman eh. Ang iba nga, nakipagdebate pa yung mga customer, di ba? Kisyo mahal yung pro, pra, produkto, ay hindi ma-afford sa tao. Abay, subukan mo kayo pumunta sa kumpanya at mag-register, mag-registered ka, bina, magbayad ka rin sa binayad namin. Di ba? Pumunta ka sa ano, kumpanya para makita mo, malaman mo ano ba talaga ang totoong presyo. Sinasabi na paulit-ulit sa video ko, di ba? one four three eight ang sixty milliliters, thirty-five milliliters ang one thousand ninety-three, fifteen milliliters, five seventy-five or five ninety-nine. Yun lang ang price. Walang libre. Walang free. Walang libreng buy one take one, buy one take two, buy one take three. Wala. Tapos, humihingi kayo ng mga discount, senior citizen, P W D, pinagbibigyan namin kayo. Binigyan kayo sa company price, free shipping pa. Gusto nyo maka-discount pa. Sa totoo lang, kung pupunta kayo sa company namin, walang senior citizen privilege. And you know already kung ano lang ang covered sa mga senior citizen benefits. Transportation, yung mga Cinemax, medicine, naka-online, selling kami. Nagbabayad kami ng ads. Nagbabayad kami ng mga processing fee. Nagbabayad, nagbab, nagbibili kami ng mga bubble wrap. Nagbabayad kami ng staff. Tapos gusto nyo kasi makamura. Kaya yan, sinakyan tuloy kayo, di ba? Kaya nag-i-excess yung mga nagbebenta ng expired kasi di, dahil sa inyong mga buyers eh, tinatangkilik nyo. Tapos pag pinadala nyo na expired, binura yung expiration date dito sa puwet, o yan, damay na si Jovelyn, damay na kami lahat ng mga matitino. Di ba? Nakakainit ng ulo, di ba? Oh, tapos sasabihin nyo sa, ano na, nagtatanong, no, you're not, hindi, ang madalas hindi kayo nagtatanong. Gusto nyo talaga na i-validate ko <laughs> na may promo. Gusto nyo talagang i-approve ko or i-validate ko na may ganong promo. Na wala talaga. Wala talaga. Ngayon kung nakakabili ka ng expired, kakabili ka ng hindi tunay, take accountability, kasalanan mo. Hindi kami damay dapat.
May participation ka doon sa mistake na ginawa mo. May participation ka unang-una dahil ikaw yung nagdesisyon bumili. Diba? Tapos may makukulit pa. Ayaw namin bumili sa online. Gusto namin legit. O ba't ka sa online lagi nagtatanong? Di mo ba alam na binabayaran yung mga sumasagot dyan? Di mo ba alam na bawat click may bayad dyan? Tapos sasabihin mo, ayaw mo sa online magtatanong. O ba't ka magkukulit sa online? Diba? Hindi mo maintindihan talaga, hindi nyo maintindihan kung wala kayo sa part namin ng mga legit, ng mga distributor na nagbebenta ng product na to. Napakaganda ng produkto, epektibo. Hindi ito aabot ng sixteen years kung walang bisa, walang kwenta. Alright? Okay, yan muna sa mga buyers. At gagawa pa ako ng video sa mga tao na nangloloko.